Alright guys, good morning. So meron tayong booking ano. So, nakadalawang biyahe na ako kahapon guys. Go. Ayan, pinambili ko ng pakwan. Yung kita ko ngayon. <laughs> Kay tatay. Ayan, kay tatay.
At ayan yung ulam natin today. Pritong galunggong, adobong kangkong. Guys, kanina wala yan. Nagragari ako. Ayan, dami na oh. Grabe. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel guys. At Facebook page na rin guys. So ayan, last February eighteen, second days ko sa Move It ano. At dalawang rides lang ako. Dahil nga day off ko that day ano, kailangan ko ng putulin o patayin yung avocado. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please click the bell button below. Like and share it guys.
Alright guys, good morning. So meron tayong booking ano. So, nakadalawang biyahe na ako kahapon guys. So may pick up tayo, damayan lagi. <laughs> Doon ako galing kanina. So let's go. Ayan, nakapasok na tayo sa Rolling Hills. So dito lang daw siya sa sixty-eight thirty-eight. Alright.
Ito yun, nakalimutan ko kagabi. Shower cup po. Okay, let's go. So, Green Hills lang tayo, ma'am, no? So, ayan, napasukan tayo ng booking guys, ano? Dito lang yan ang pick up sa may San Juan. And then, ang drop off niyan is sa S M Monumento guys. So, let's go. Pick upin na natin siya guys.
Ah, C three na lang.
Ayan, pinambili ko ng pakwan. Yung kita ko ngayon. <laughs> Kay tatay. Ayan, tatay. Dito sa Balintawak guys. Ayan, uwi na tayo guys. So, bibili ako ng pakwan sa Balintawak. Pasalubong ko kay misis guys. So, sixty isang kilo. So, mahigit isang kilo yun. Tumawad lang ako. Alright guys.
Dito na ako sa bahay, kakain na ako ng hapunan guys. At tanghalian pala, alas dose, sakto. At ayan yung ulam natin today. Pritong galunggong, adobong kangkong with kalamansi toyo, sausawan, alright.
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Alright guys, may avocado kami dito ano. Yung problema namin dito is nagkakaroon kami ng igad lagi. Ayan yung mga igad oh. Bumababa sila dito. So walang problema sana kung walang igad ano. Kaya paputulin ko na to, papatayin ko na pala. Ah, avocado na yan. So pagkagabi bumababa kasi mga igad. So practice natin to kung effective yung napanood ko sa YouTube ano guys.
Few moments later.
Kikita nyo yan guys. Kanina wala yan, nagragari ako. Ayan, dami na oh. Grabe. Oh.
Ang dami. Pakita. Eh, hindi ito. Oh, videohan mo rin yun. Oh, yung nakuha mo.
Meron pa dito oh. Binabad ko sa tubig. Ay, may bilog na yan. Ayan, ayan, bilog sa... Ayan, yan, yan. Yan, okay.
Sabi mo yung focus kasi.
Ayan oh. Natusok ako ni Igad. Kaya tatsanihin ko yan isa-isa. Alright, guys. Ayan. Matagal sa ano, matagal sa tawag dito sa chani ano. Chinani ko isa-isa. Kaso nababaon din. Bumabaon din ulit. Kaya ito may naisip ako. Kumuha ako ng towel tissue. Tapos basahin ko ng konti. And then slide ko dito mula dito hanggang is-slide ko lang siya ng ganun. So, ayun, sumasama siya. Kaso huwag mo na ulitin yung ginamit mo kasi baka dumikit ulit. Basahin mo lang siya and then okay.
Ayan oh, ang balahibo niya oh. Sumasama. So, ganun lang yung technique. Kasi pagka chani, ang tagal. Kita nyo ba? <laughs> Yan, itim na yan oh. Yan. Alright. Ayan guys, wala na siya ah. Wala na yung balahibo. So, nakuha din sa tiyaga. Ah, alright oh. Wala na. Kaya na, ang dami niya, no? Wala na. Smooth na siya. Mahapdi pa naman. Hindi siya makati, mahapdi eh. Alright guys.
Alright guys, thank you for watching. Bye! Yahoo!